Hello mga kasari, ayan, magandang gabi. <laughs> Madilim na naman sa aking pwesto, ayan. Ah, six P M na. six P M na mga kasari, ngayon ay March four. Ayan, March four na. Ayan, ang dami kong aayusin ngayon. Anim na box. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Kamusta kayo ngayong pagpasok ng March? Matumal eh, matumal pa rin dito sa... <laughs> Lagi naman, di ba? Wala naman masabing mabili. Ayan, matumal sa ating lugar. Ayan, yung ano ko, ilang grocery ako kanina, yung card ko is, ano, nag-expired na pala. Yan, nasa counter na ako bago ko napansin na, nung tiningnan ko, kasi naalala ko talaga kasi, ano, March. Kaya tiningnan ko, sabi ko, hala, four pala ngayon, ay expired na pala yung ano ko, card ko. Suki card ko, kaya, ano, ah, uh, wala, nasa counter na ako, kaya hindi na i-ano. Ang bilis ah! <laughs> Wait lang, bayaran ko lang yung longganisa. Ayan, dumating yung longganisa. Binayaran ko. Ayan, um, ano ba yun? Nasaan na ba ako? <laughs> Nakalimutan ko na. Ayan. Yung ano ko, yung Suki card ko na yun is, kasi nung January, kasi sabi doon, ang sabi noon, kapag ka birthday, pag birthday, pag birthday mo is ibabalik sa yung one hundred kasi yung may bayad yun na one hundred eh. May bayad yun na one hundred. Tapos, ako kasi nung January, hindi ko kasi nakuha. Akala ko yun, kumbaga, hindi na ako magbabayad. Yung parang ganun. Kaya lang, parang bawi, bayad, bawi, bawi, parang ganun lang ang ano nila. Eh yun, hindi ko na pala pwedeng i-, ikuhanin kasi nga, hindi ko nakuha ng January nung birthday ko yung one hundred ko. Eh di sana kung nakuha ko yun, yun yung pambayad ko, pambayad ko ulit. Sayang, nagbayad ulit ako kanina ng one hundred. Sabi nung kahera sa akin, sa ano na lang daw, sa January na lang daw <laughs> kuhanin ko. Kasi pagka ganito daw, magpas na niya daw, hindi na ibibigay. Sabi ko, ganun pala yun. Dapat pala yun pagka ano kinukuha. Ibabalik nila yung binayad mong one hundred. Tapos pag nag-expire ka, magbabayad ka ng one hundred. Parang ganun pa. Eh, parang na-, nakakalitong ano nila. Ayan, ito yung card. Parang pinatungan lang din ng ano, twenty twenty-five dito sa baba. Pinatungan lang nila. Na ganun lang ginawa.
<laughs> Naka, ano din ako, naka five hundred na siguro.
Aba, parang, ah, hindi. Ba, bago? Bago na naman?
Bagong gawa.
Ah, hindi. Oo, oh, umaga lang siguro to.
Oo.
Kasi, hindi na ako nakabili.
Mabili. Ayan. Kasi ito yung huling ano ko, o resibo ko nung one. March one. Alam ko hindi pa ako nakapang-grocery ulit eh. Kaya ito yung March one ang latest na ano ko. Ayan, ito yung ano ko, one hundred. Yung balance ko is one hundred eighty-eight. Ayan. Ngayon, yung dahil expired na expired yung card ko, nung tiningnan ko yung resibo ko is, ayan, kasi syempre binigay ko yung, ayan, four. Ibig sabihin, hindi nasama yung ano, hindi nasama yung, yung one hundred, ano, one hundred, one hundred eighty-eight, hindi nasama. Kaya titingnan ko yan sa ano, sa sunod, sa sunod namang grocery ako, kung isasama, kung mag, kung sasama na, ayan. Ayan, yan yung four lang, nagsosolo lang siya. Kaya itatabi ko yung resibo. Ayan, ito yung binili ko kanina. Walang pineapple tang. Yun sana bibilhin ko. Kaya lang wala. Ayan, binuksan na ito kasi kumuha ng four cubes kanina. Ayan, ito lang yung sigarilyo natin. Paunti-unti lang talaga yung sigarilyo. Hindi na bumalik yung dating rim. Bawat bili is rim. May bili ako dati ng tig-isang rim. Grabe. Ngayon, hindi na kaya. Hindi na kaya talaga ngayon. Ay, ito pa pala. Ayan. Ah, kumuha ako ng Coke Zero kasi may naghanap ng Coke Zero. Ah, kasi nung nakaraan wala. Yung sa grocery minsan wala din. Kaya, kaya ilan tong kinuha ko? Tatlo. Kasi ang expired niya is June eh. Apat dapat kukunin ko. Eh, inaalala ko kasi isang tao lang naman naghahanap nito. Nakaraan naghanap siya is wala akong naibigay kasi nabili na yun nandyan ko. Ang, ang expired kasi nito is June. Ayan o, June twenty-two. June twenty-two yung expired niya. Eh, inaano ko baka mamaya abutan sa akin ng expired. Ayan, ito lang naman, tsaka dalawang Coke original. Oh. Yan, ito na yung pinagbibili ko kanina. Pero nagpahatid pa rin ako kasi nga bumili ako ng buhangin. Eh, mabigat yung buhangin. Hindi ako pwedeng tsaka ano, kaya okay lang na kumuha ako ng Coke. Para masabay na din. Ayan, noodles. Tsaka meron ng ano, meron ng carbonara. Nakakuha na rin ako ng carbonara. Ito, bumili ako minsan, tapos hinahanap ng Tumer. Hinahanap ni Tumer. Ayan, twenty-four pesos benta ko niyan.
Ito, sixteen. Ayan, kape. Tig lima lang, limang tsaka carbonara. Itong carbonara, tsaka noodles. Ayan. Tsaka, ito na lang, kinuha ko na lang, dalandan. Tig, tig ano lang, tig an, anim ba, lima? Ayan, tig anim lang yung kinuha ko kasi ang expired niya is November. Ang, ang lapit ng ano niya. Dapat yan, nakaraang pa next year pa eh. Tapos ito din, November din. Parehas sila November. Kumuha na ako nakaraan ng orange. Kaya lang, ang ano ko parang mabili talaga yung orange ngayon. Hala. Kaya, ano, ah, orange yung kumuha ko ulit ng anim lang. Kasi panlalagay ko sa ano, panlalagay ko dyan sa pansasabit ko. Ayan, tsaka kopi ko, kape. Tsaka ayan lang. Ayan lang. Ayan ang mga kasari. Ayan, ayusin ko na muna itong iba. Ayan, yung mga hotdog. Ito, tig-isang box. Ah, ano ito? Jumbo, tsaka ito regular. Siguradong tig-isang box yan. Ayan, ang dami. Ang dami nga ayusin. Ayan. Tsaka, ayan pang isa. Dami nga ayusin. Ate, tanggalin mo sa freezer kasi ayusin ko pa unti-unti. Ayusin ko pa unti-unti, tatay. Yung, ano, yung Tanggalin mo sa freezer. May longganisa po ba sa freezer? Nilinis, nilinis ko na ito. Naayos ko na. Ayan, ipabuhat ko lang yung ano, yung na-, nandiyan sa freezer kasi hindi ko kaya yan. <laughs> Tisoy, baba ka nga dyan, Tisoy.
Tatay, ilipat mo na. Ayan mga kasari, umpisahan ko na. Um, anong oras na ba? seven thirty-five na. Ayan. Uh, ngayon, ililista ko yung mga kung ano yung meron. Umpisahan ko na yung pag-ayos. Ayan, inayos ko muna yung, ano, yung freezer. Siyempre, yung mga dati dyan, bago ko lagyan ng mga bago. At ililista ko. Ayan. Kasari. Inayos ko na muna. Inang, inayos ko na muna yung paglalagyan ng mga ano. Ayan. Nasaan ba yung hawak?
Sky, doon nga sa likod. Hey! Sa likod ka. Ipasok mo sa likod. Sa likod.
Ayan mga kasari, tapos na. Ayan yung ayos ko. Pasado ba ito? Pasado. <laughs> Ayan, nilista ko yung mga iba, yung mga maliliit na ano, nilista ko. Ayan. Pasado ba yan? Ang aking, ano, yung langgonisa na ito, dito muna ito kasi kailangan muna siya ma-frozen. Ayan. Sa ilalim nito is mga hotdog. Ayan, i-ano na natin para ma-frozen sila. Tapos na ako magtrabaho. <laughs> Ayan, dami natin mga box. Ayan, mga box. Dami mga box.